Ganito po karami pagka po loaded natin itong kandongga, eh halos mamuno-muno ang ating red bag. Pagka maganda panahon, pwede tayong gumamit mga ka-farmers nito. Itong taparera na tinahing sako. Oo. Hirap lang natin salin, mabigat. Magandang umaga po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? At medyo maganda po ang panahon po ngayon. At nawala na po yung ating bagyo. Ngayon ay ito, continuous po natin yung ating pong pagpitas para po hindi naman po masayang yung pong ating calamansi. Kasi pagka po pitasin na at hindi po natin ito pinitas mga katribya, ayaan ay tutusukin na lang po ng ating mga putakte. Yan na nga po yung nagiging reject sa ating calamansi. Kaya sa halip po siya po ay maging pera, ay hindi po siya ngayon nagiging pera at mas malaki po ang mawawala. Tapos para po palitan po siya ng another na pagbubulaklak. Kaya pitas tayo mga ka-farmers. Good morning po sa lahat, ang ating po mga katribya. Sa tuloy-tuloy lang po ang ating pag-aalaga, ang ating pag-harvest. Iyan po ang tinatawag natin na sakripisyo, yung bunga na kahit na mura calamansi ay po pwede mo po siyang pagkakitaan. Maganda pa rin po mga ka-farmers po yung presyo natin, 15 per kilo, so 450 po ang isang bag. Eh kumpara na naman po natin doon sa palay, kaya kawawa naman po yung ating po mga magpapalay. Maabot lang po sa 8 hanggang 10 piso ang kuhanan po ng palay. Eh, lalo na pagka yung palay mo mga katribya po ay nalubog na sa tubig. Ay nako, eh, talagang tubig baha. Lalo na pong babaratin. Minsan naman, baka hindi na rin po kunin po ng buyer yung calamansi o yung kanila pong palay dahil sobrang basa. May iba, Umiitim na lang po yung kanilang palay. Kaya marami po ngayon mga farmers ay lugi doon sa kanilang pong ginastos. Dahil matataas po yung gastos sa palay, pero bagsak ang presyo ng palay. Kaya malulungkot ang ating po mga ka-farmers. Tapos, nasa lanta pa ng bagyo. Dalawa yan, bagyong Nando, tsaka nitong nakaraang bagyong Opong. Kaya, sige. Yung atin naman pong masasabi, doon po sa mga po pwede magtanim ng calamansi, pwede po natin subukan ng calamansi. Kaya lang ay depende rin po sa inyong area. Baka mamaya naman po ay bahay tubig. Hindi rin po kasi po pwede pagka po stagnant water ang inyo pong lugar, ang inyo pong bukid, dahil mamamatay lang po ang calamansi. Maliban na lamang kung ito ay yung tinatawag nating paumbok, ang pagtatanim. Nakalutang siya, tapos tatabunan mo siya ng lupa. Kaya meron na po tayo mga ka-farmers na bukid, tinaniman ng kanilang calamansi. Ngayon ay buhay siya. At yun na nga, pinag-aanihan na po ngayon yung ating po mga nabigyan po ng punla. Kaya mga ka-farmers, yeah. Itong mga reject natin ay halos wala na rin pong presyo. Kaya ginagawa po natin ay, ayun, pwede natin siyang ipamahagi doon sa mga nangangailangan. Tapos yung mga dilaw na dilaw na, siya na po natin pataba na rin po sa ating calamansi. Ayan mga ka-farmers, at pitas tayo. Na maganda po ang panahon. Hindi po masyado pong maulan ngayon. Kaya makakakuha tayo ngayon, makakarami ng ating pong pitas. Yung ibig-ibig po mga ka-farmers po na maging reject, kailangan po ay kunin na natin. Dahil iniiwanan din po yun ng mga magnanakaw. Kinukuha nila po yung berde. Okay. Ay, kaya huwag na natin silang intindihin. Bahala sila sa buhay nila. Basta tayo, tuloy-tuloy lang ang ating hanap buhay. Tuloy ang ating harvest. Ang kagandahan ng calamansi, continuous ang kanyang pamumunga. Matapos mapitas po yung unang bunga, meron po uling pangalawa. Kaya lahat ng price na iyong makukuha. Kagandahan niya, pagka ikaw mga ka-farmers po ang pipitasin may-ari, nakukuha nyo lang po yung mga malalaki.
Napipili. Hindi kagaya na pagka pinapasok po talaga sa ibang mga mamimitas, lahat ng kanyang makita, kuha na yan. Wala ka ng pang susunod. Wala ka ng pang October. Yan, kaya pitas-pitas mga ka-farmers. Sa lahat po ng mga katribya natin sa iba-ibang lugar, shout out po sa inyong lahat. Malungkot na balita dahil meron naman po yata uling paparating na bagyo. Ayon doon sa Pag-asa. Eh, Pag-asa naman ay laging binabantayan ng bagyo ay natatakasan naman lagi. Kaya sabi lang eka ay binabantayan. Wala naman na rin magawa ang ating Pag-asa. Kaya yung pong bagyong Opong, ako ay dami pa nang nasalanta diyan sa parte ng Masbate. Halos naubos po yung mga bahay na mga gawa sa light materials. Kaya yun mga ka-farmers, tuloy-tuloy lang ang ating buhay. Talagang ganon. Swerte na lang po dito sa ating sa Luzon. Hindi po tayo nasisentruhan po noong bagyo. Pero siyempre, hindi pa naman tayo nagpapakasiguro dahil meron pang isa pang bagyo na yan. Hindi na natin alam kung tatamaan ng Central Luzon o ang Nueva Ecija. Itong ating kalamansi na ito eh. Sa tuwing tinitingnan natin eh, marami mga pinagpitasan. Kaya hindi na siya basal. Meron ng unang nakabasal. Mga katribya. Sarap pong pumitas pagka pumalamig ang panahon. Yun, yung mga ibig-ibig na po magsilay. Yung mga natutusok na po na putakte. Ayan. Papunta na kasi sa reject yan. Kaya kailangan na po natin kunin. Sayang naman. At least makakuha tayo ng ating pampaabono o lalagyan natin ng organic fertilizer ay hindi na po sa bulsa natin manggagaling kundi sa kanya na mismo. Sa bunga na ng ating kalamansi. Actually ito ay panahon na po kasi ng tag-ulan ito. Itong pagkabulaklak niyan. Kaya expected mo na talagang hindi po siya talaga magmamahal. Dahil kahit anong panahon, basta yung pagsapit po na September, August, September, yan po yung mga talagang kabagsakan ng presyo ng kalamansi.
Kaya titinag na lang po yan halos pag tumantong na po ang October. Minsan naman, October ay mababa pa rin. Kung hindi sa October, November. Eh kung sa November ay mababa pa rin, o December naman. Ganun na yan mga ka-farmers. Importante eh, meron tayong pinipitas. Meron tayong nahahalaw. Para nun ay continuous. Kaya matibay po ito mga ka-farmers sa kalamidad. Kahit marektang tamaan ka ng bagyo, wala kang alalahanin na masisira ang iyong kalamansi. Tama nga na merong masisiklat pag maraming bunga, pero matibay siya kahit na bumaha, buhay pa rin ang kalamansi. Basta't wag lang siyang mabababad po ng 3 araw. Ang kalamansi natin, buhay siya. Pero pagka yung bagong tanim, o mga ilang buwan pa lang, 2 araw na nakababad, mamatay na yon. Dahil mahina po sa tubig po ang kalamansi natin mga ka-farmers. Yan, kinukuha lang po natin mga ka-trivia. Yung po mga malalaki. Yung po mga maliliit eh, may pag-asa tayo na yan ay tumaas. Pataba na rin natin po yung ating mga reject, yung sobrang reject. Pero yung tamtaman lang ang pagiging reject niya, pwede pa na yan, pwede pa nating ipamahagi doon sa nangangailangan. Tatat ang mga yung ibig-ibig ng magsilay. Marami pa naman po tayo pang sunod. Hindi pa naman ka mauubos sa isang pitasan. Kukuha lang natin po yung pwede-pwede na. Hindi na kasi mga ka-farmers to na pwedeng i-delay. Dahil tutusukin na po yan ng ating mga putakti. Ang mahirap lang po na kalaban namin mga ka-farmers yung putakting maitim ang ulo. Oh, napakahusay niya. Kahit sa gabi tumitira. Araw. Ang binabantay lang niyan mga ka-farmers po ang mga may-ari. Pag nawala ang may-ari, ayun, sasalisin na mga Damocles.
Na walang kahirap-hirap ay magkakaroon sila ng instant calamansi. Eh, mga alam na po namin yan, mga pangunahin, mga suspect. Hindi lang po natin siya maaktuhan. Pero hintay-hintay lang po natin. Arating din ng panahon na yan, sila ay matatahimik rin. Eh, bagamat hindi man ngayon, hindi man bukas, ay pagdating ng panahon, ika nga sa kanta. Ang importante, tuloy-tuloy lang ang ating buhay. Okay, yan. Kunin natin ang lahat ng mga popwede, mga malalaki, para matuto naman maghirap po yung magnanakaw. Sigurado pag angat po ng calamansi ang presyo, asahan na po natin yan. Kakayo rin ang mga bunga ng calamansi. Tapos marami nang magsisipag magsipag-alaga. Ngayon kasi ay hindi pa masyadong pinapansin ng mga ka-farmers natin ang kanilang calamansi dahil mababa. Palatandaan po kasi yan. Pag mababa ang calamansi, mga katribya, eh, marami na po, tinatamad na po silang magsipag-alaga ng calamansi. Pagka tumitinag ang calamansi, tsaka lang po mag-aalaga ang ating mga katribya. Tayo, iba naman po ang ating sistema. Sa panahon dapat na mababa ang calamansi, doon mo dapat pagbutihan ng pag-alaga. Dahil yung time na yun, walang marami makakapag-alaga ng calamansi sa panahon na mababa. Doon kalagay ng abono para po noon, at least, pag ani po niyo mga katribya po susunod, mahal na yon. Dahil walang masyadong marami naglagay ng abono dahil sa baba ng presyo ng calamansi. Kaya yun po yung ating pamamaraan o technique para makachempo, maka-jackpot tayo sa presyo. Kasi pagka panahon na mahal ang calamansi, marami mag-aalaga. Kaya pagka pumitas ka, sabay-sabay. Kaya bababa po ang presyo ng calamansi. Pero pagka yung panahon na mababa, tsaka doon ka mag-aalaga, asahan po ninyo, meron kang inaasahan na mas mataas ang magiging presyo ng calamansi natin dahil hindi lahat ay makakapag-alaga. Kaya mas maganda, eh, lahat ng panahon, alagaan mo para lahat ng panahon, meron kang bunga, meron kang inaasahan na pinipitas. Okay mga farmers, sige po. At tayo ay pitas po muna. Hanap buhay muna tayo mga katribya. Ito mga katribya, nakapuno na po tayo ng ating taparera o kandongga. At isasali na po natin sa ating calamansi o sa ating red bag. Ating napitas.
Ganito po karami pagka po loaded natin itong kandongga, eh halos mamuno-muno ang ating red bag. Pagka maganda panahon, pwede tayong gumamit mga ka-farmers nito. Itong taparera na tinahing sako. Oo. Hirap lang natin salin, mabigat. Ay, maraming laman. Halos isang red bag pala ang laman itong ating kalamansi. Ayan, meron tayong tawag. Ay, laki ng bunga. Yung laman po natin isang kandongga. Halos isang red bag ang laman. Yan mga katribya, tayo po ay nakadalawang bag na ngayong tanghali. At tipo pong pipilian ito sa bahay. Kung ilan po siguro kulang, baka konti na lang po mga ka-farmers yung ating kukunin. Malaking tulong po ito. Itong natanggal po natin yung ibig-ibig na dumilaw. Tapos yung mga palaki na lang po natin sa pang-October, yan na lang po yung ating hihintayin. Baka sakali yan po ay tuminag ang presyo ng kalamansi. Pero ganun pa man, okay na rin yan mga ka-farmers yung ating presyo. Hindi na masama ang 15 per kilo ng ating kalamansi. Hahanap po tayo mga farmers ng ating tali.
Nalaglag yung ating tali ng red bag. Ito. Mahirap po kasing buhatan ito mga farmers pagka po hindi po siya nakatali. Kailangan ay meron tayong leteng. Ayan mga katribya po yung ating pitas. Hindi lang. Ayan. Nakadalawang bag na tayo. Mga ka-farmers, meron na tayo sa drone.
Ako.
Yung 1,000 yung sa akin. Magkano to?
Buwan niya.
Ito. Mga ka-farmers.
2,350.
Ayan, shout out. Bembe, hindi pa naging galing pa sa laro ah.
Calamansi po.
Kaya mga farmers, God bless mga.